Laking patola, oh. Hindi nila ginugulay, ang dami. Daming bunga ng patola. Tapos mapapasayaw ka pa sa tugtog. Daytan. <laughs> Oh. Agsalsala ka mo.
Oo, hanggang takanta, hanggang
Pati videoke.
Oo. Amo, medyo nakagat ako ng ahas.
Oh, ayan, mapasayaw ka na, oh. Ang ganda ng tugtog. Oh, di ba? May pakending ka pa niyan. Naka-video ka. <laughs> Oh, yan, oh, binibidyohan kita, oh.
Una.
Ay, jay. Oh, dayta, oh, di ba? Oh.
<laughs> I-post mo.
Ipo-post ko talaga yan, oh.
Sino to? Bakit nandito si Auntie Landa sa Purok 5?
<laughs> Nangunguha lang ng saluyot, eh, ang ganda pa ng tugtog, eh, di napasayaw. <laughs> Oh, di ba? Ay, may mga
Piraso yung ganito. Ilingkat.
Ayan, ang dami, oh. Sa taas pa lang, ang daming bunga, oh. Oh. Sa gulayan na nagsumayaw.
<laughs>
Sa saluyutan pa nagsayaw.
Madulas-dulas.
Oo, oh, di ba?
Masarap ihalo sa papaya.
Oh, kaya manguha na kayo di.
Patola.
Kaya kumuha na.
Tara, kung gusto niyong bumili.
Anong bumili? Humingi.
Humingi at bumili.
Wag na. Hindi namin binebentang ano dito, saluyot. Daming saluyot eh. Kahit araw-arawin mo pang kumuha ng saluyot sa amin.
Wala ko dito.
Sige, mamitas ka na ng ano nila. <laughs> Tanim nila ng ano, saluyot. Ay, no? Ayun, ampalaya pa, oh.
Hindi, wag.
Tanim yan ni Kuya Manuel. Oh. Nanguha ka na ng isa. Oh, isa lang, naging dalawa na.
Ay, matigas.
Matigas, hindi. Hindi matigas yan. Ayos pa yan. Oh, yan. Okay na yan. Dalawa lang. Pinipitas mo na lahat ng ano niya, tanim niya. Oh, ayun, talong naman kay Lolo. La, nakakuha lang ng gulay. May sayaw pa. Oh.
Sayaw. Sayaw.
Oh. Oh, awam. <laughs> <laughs>
Pero bastos ni Dagol talaga ko na.
Oh.
Ay, sorry.
Ayan, may manok. Ganda ng tugtog. Oh. <laughs> Oh, sige na. May gulay ka na.
Ano nga? Ah, pangmalam ko.